Ang gwapo-gwapo mo, poproblemahin mo yung babae.
Alam, ganda-ganda kasi yun, sir. Parang si Ivana.
Ay, sus, ang dami-dami. Ay, ay, ay. Akin na yan.
Ay, ba, ba, bawal, bawal. Kahit konti lang, kuya.
At syempre, hindi gasolina yung ating iinumin. Ito ay isang gelatin na kung saan kakulay niya ang gasolina. Kaya tingnan natin. Ito na.
Hmm?
Iniinom mo yung gasolina, sir. Baka masira ka niyan.
Problema lang, kuya. Problema.
Ha?
Problema sa aking, ano, aking mga chicks.
Ay, hindi, hindi nadaan pre sa ano.
Hmm?
Babae lang yan.
Bakit? Bawal ito inumin?
Ay, bawal yan inumin. Eh, balik mo yung ano. Akin na.
Ba't, ba't, di, di,
May tubig kami dyan. Huwag na yung gasolina. Kung babae, kung babae pinag-uusapan yan, hindi yan pwedeng inumin.
bawal ba ito inumin? Oh, ano, sir? Ah. Bawal to. Ba, ba, bawal inumin to, sir?
Ano na lang to lang. Bawal to. Baka naman iinumin mo to.
Ay, hindi, sir.
Bakit ano bang nangyari?
Seryoso.
Pwede naman natin pag-usapin natin kung ano yung problema mo dahil sa babae. Babae lang yung pre, ano ka ba?
Chicks lang, sir. Chicks lang.
Marami dyan. Gwapo-gwapo mo, poproblemahin mo yung babae.
Alam, ganda-ganda kasi yun, sir. Parang si Ivana.
Ay, sus, ang dami-dami. Ay, ay, ay. Akin na yan.
Ay, ba, ba, bawal.
Magkano to? Magkano?
Ayan ang mga survivors, inagaw na nga ni Kuya ang aking dalang gelatin na kakulay ang gasolina kasi natakot siya na baka daw masira ko, ang gwapo-gwapo ko pa naman daw.
Medyo, medyo na, sir. Medyo.
Ito, sir. Oh. Pang ano mo?
Hindi, hindi na, sir. Sir.
At pilit na ibinalik ni
Hindi na, hindi na.
Wag, wag na, sir. Wag na.
Kuya sa akin ang aking pirang ibinayad.
Eh, ano mo na lang to pa, inumin ko pa ng tubig. Huwag tong gasolina.